Anong number ang nasa larawang ito? Kuya, kapag nakita mo at nahanap mo nang hindi natapos ang iyong tatlong minutong oras, sa'yo na ang five hundred pesos na ito. Kunin mo.
Bago tayo magpatuloy sa video ito mga katropa, kung bago lang kayo dito sa aking page, baka naman.
So paano kuya? Ready ka na bang maghanap?
Ready na ako. Ito yung matalas sa mata ko.
<laughs> Yun mga katropa, narinig nyo naman sinabi dito ni Kuya na matalas ang kanyang mata. Kaya naman Kuya, mag-ready ka na dahil your timer starts now. Sige Kuya, hanapin mo na. Sabihin mo ha, kung ano number, tagilid para mas kita. Okay, lapit ako konti. Tagilid. Sige, hanapin mo kuya, kaya mo yan.
six two eight.
six two eight. Laksan mo kuya, ganito mo. Okay, sige hula.
four six two eight.
four six two eight three, ano pa?
three.
Kaya mo yan kuya. Laksan mo ha. Okay, so mga katropa, kapag alam nyo kung ano ang tamang number na nasa larawang ito, ay comment nyo sa may comment section at may chance rin kayong manalo ng five hundred pesos mga katropa. Kuya, hula.
six three five two eight three
six six three, sunod five two eight three. Mali. Okay, so ngayon mga katropa, titingnan natin kung talagang matalas ang inyong mga mata. Okay, so yung larawang ito ay nandito sa may screen para mahulaan nyo at makita nyo rin kung ano ang tamang sagot. Okay, last two minutes kuya, kaya mo yan. Okay, so hanap-hanap, kaya mo yung kuya. So ngayon mga katropa, hinahanap ni kuya kung anong number yung nasa larawang ito. Okay, sige kuya, kaya mo yan. Tinitingnan natin, tinetest natin ang mga mata ng ating challenger kung malinaw pa ba. Okay, sige, tuloy-tuloy kuya, number. Mahaba pa yung oras mo, galingan mo.
eight four five two eight three nine.
eight four five two eight three nine. Sure na?
Sure na.
Hindi na magbabago ang isip mo. Ulitin mo ang number na sinabi mo.
Na. eight four five two
eight four five two
eight three nine.
eight three nine. Mali. <laughs> Last one minute and fifteen seconds. Mga katropa, unlimited hula, unlimited. Unlimited. Okay, sige kuya, kaya mo yan ha.
eight four five two eight three
eight eight four five two eight three nine. Sigurado na kuya. Harap dito.
Sigurado na.
Harap dito kuya. Okay, ipakita mo sa kanila to. Anong number ang sinabi mo kanina?
eight four five two eight three nine.
eight four five two eight three nine. Sigurado, sigurado na. Hindi na magbabago ang isip mo.
Sigurado na ako. Hindi na po.
Kuya, yan ang sinasabi ko sa mga challenger. Inaalam natin kung talagang matalas ang mata. Yung sagot mo kuya, mali. <laughs> <laughs> Okay, tuloy ang hanap. Last thirty seconds. Okay, kayo ba mga katropa? Talas ang mata nyo. Nga, i-comment nyo nga dyan sa may comment section. At dahil pag alam nyo ay meron din kayong manalo.
Boss, six, four, five, two, eight, three, nine.
Okay? two, eight, three, nine. Ano number ulit?
six, four, five, two, eight, three, nine.
six, four, five, two, eight, eight, three, nine. Mali. <laughs> Tuloy. Last six seconds. five, four, three, two, one. Time is up. So, harap po dito yan. Kuya, okay, so igin mo. Okay, so mga katropa, kapag alam nyo kung ano ang tamang number, i-comment nyo sa may comment section at may chance kayo manalo ng five hundred pesos. Kuya, hindi mo man nagawang mahulaan ang tamang number sa larawang ito. Okay lang yan, at least sinubukan mo pa rin kung matalas ang mata mo. Dahil dyan, meron kang consolation prize. Happy Halloween!
Salamat, boss, Katropa Motovlog.
Wow! Grabe! Huwag muna kayong alis mga katropa dahil meron akong bagong laro na nadiskubre, ito ang P H Mines. Panoorin nyo.
Ito ang P H Mines mga katropa. Yung link dito ay nasa may comment section. Siyempre, para makalaro kayo ng P H Mines ay kailangan nyo muna mag-register. Type yung username, password at ulitin yung password. Kapag okay na, register ka na. Dito sa P H Mines, napakaraming laro ang pwede nyo pagpilian dyan mga katropa. Pero ako, ang paborito kong laruin dito, itong Super Ace. Okay, so ngayon maglalaro tayo. P H Mines, scatter mo, P H Mines, scatter mo. Wow, scatter agad. Ang bilis mag-scatter dito sa P H Mines, okay? So yan ang nilalaro ko, P H Mines. Yung link ay nasa may comment section. Mag-register na kayo, mag-deposit kayo two hundred pesos pataas para may laban ang pera nyo. Magkano kaya ang tatamaan natin dito, heart? Nice one. Diamond. Nice one, Jack or spade. Okay, spade. Sayang, okay, tuloy-tuloy pa. Anim pa yan. Okay, five nine na agad ang tama natin dito mga katropa. Grabe. Grabe, nagbibigay ngayon sa P H Mines mga katropa. Basta bago ang laro, mapagbigay talaga. Spade, okay? Uy, four thousand four hundred. Wow. Grabe. Okay. Jack. Jack mo. twelve thousand na. Wow. Grabe. Kaya ano pa kinahantay nyo mga katropa, maglaro na rin kayo dito sa P H Mines. Yung link ay nasa may comment.